So, ayun na nga. For today's video, nagduo kaming dalawa at kasama ko si Ate Girl. Natalo kaming dalawa ng RG kaya sabi ko mag-classic na lang muna kami. Gamit ni Ate Girl si Bunana at gamit ko naman si Bunanong Mata. Pero this time, matandang panot na siya. Ito nga pala yung lineup namin versus sa lineup na nabuo ng mga kalaban. Ang goal namin ni Ate Girl ay mag-push ng tower kaya parehas kaming nakapang-marksman. Siyempre sa umpisa, hindi pa agad kami makakapag-push ng tore kaya naglilibot-libot muna kami sa mapa at dinadalaw namin ang iba naming kakampi.
Kaya natin yan. Ay, tatlo lang sila.
Napachat si Tililing, Cutie Oda!
Cutie Oda. Pati yung gumagamit, cute din. <laughs>
Ang tapang ni Odessa, magko-concert sa harapan pa namin talaga. Eh napaos bigla. Anong napala? Eh di malamang wala. Dito na magsisimula ang kauna-unahang challenge namin ni Ate Girl at ito ang una naming babaklasin, ang tower sa mid lane nila. Ayan, tuloy-tuloy kaming mga pandak sa pagpupush ng tower. Wala kaming pakialam kaya biglang dumating si Tiger at isinet ako. Siyempre, nagkandara pa tumakbo. Matandang panot na nga, pinapatulan mo pa. Akala nyo titigil kami, hindi kami nagpaawat eh. Nag-regen lang kami sa base tapos tuloy-tuloy na naman kami. Nakita namin sa mapa lahat ng kalaban nasa side lane. Kaya anong ginawa namin? Diniretso namin hanggang tower 2. Wala kaming pake. Sige, push ng tore. Tingnan niyo si Bunana, oh. Talagang power lock kung power lock. Naubos yung minions. Break time muna kami dito sa damo. Pagbalik ng minion squad namin, tuloy-tuloy na naman kami sa push. Kaya lang nag-decide na yung mga kalaban na puntahan kami. Siguro nahalata nila na unti-unti na naubos yung tower nila. Tapos nung nagpunta sila, full force, buong barangay ang kasama. Nagkanya-kanya kaming takbo ni Ate Girl. Sa sobrang pagtakas nung isa, sa harapan pa nag-ult eh. Nakita namin ang hadlang sa pangarap naming dalawa. Kaya ayan, tinuluyan ko na siya. E di syempre, after nun, tuloy na naman kami ulit sa pagpupush ng tower. Ito ang susi para manalo kayo. Deadma sa basher. Push lang ng tower. Diretso kami sa tower 2. Sinagad talaga namin, te. Habang walang minions, mag-stretching muna, exercise muna, break time kami. Andiyan na ulit ang minions, balik na ulit kami sa trabaho. Pagkatapos namin din sa top lane, lumipat na kami ng ibang lane. Ito na yung next destination namin sa pagpupush ng tower. Kaya lang naharang kami ng mga gurang kasi minor daw kami, wala kaming lisensya para mag-push ng tower.
Uy, te! May passive ka ba?
Meron, pero patay din ako, te.
Kala ko
Ano bang ginawa sa'yo?
Ha?
Anong ginawa sa'yo ng kalaban? Kanta sigaw-sigaw ka dyan.
Gaga, hinahabol nila ako. Mamamatay na ako.
Ang mga batang ito ay walang kadala-dala at muling bumalik sa top dahil hindi pa rin nasisira ang tower. Kakabuhay lang, anong nangyari? Pinakain ng payong galing Divisoria, ayun, patay na naman silang dalawa. Pagkabuhay naming dalawa, nag-decide kami na magdemonyo, pero yung mga kasapi namin papunta na dito, kaya pinaparetreat namin sila. Yung Claude hindi tumulong agad kasi nagdalawang isip siguro siya, pero yung Nolan ang tigas ng ulo, sabing retreat nga kaya na namin to eh. Big boy at big girl na kami, nakikisali pa kayo. Oo, ano, yung tower nila kalbo na, yung amin pwede pa next game. Defeat! Ang mahalaga, masaya kaming dalawa.